Alin dyan kay Nomer? Bali, sampu yan ano?
Mm.
Ah, ayan nga oh. Lima. Ah, lima nga.
Tignan mo ang kuko.
<laughs> Ayan ang kuko. Oh, tatlo pa nga ang kuko nung isa oh guys. Oh, ayan oh. Ba lima nga guys. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan oh. Tayo. Dito natin papakita. Ayan, ayan guys. Yan. Lima nga. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Magkadikit pala guys. Totoo nga. Parang kagahin nung ano, ulo ng baboy. Magkadikit rin.
Mm.
Ah, tunay nga guys. Ayun, nakita na, na, na nga natin. Oh, ay maganda alagaan nga yan. Kaso hindi lang siya makatayo ng maayos. Ano kasi hindi siya pantay ang paa.
Oo.
Ay, nga, magkasalungat.